Good morning, guys! Ayan, magluluto ako guys ng aking ulam ngayon. Magsasangag ako guys ng yung tira kong kanin. Ayan, brown yan guys. Brown rice. At saka itong tira din na gulay. Ilalaga ko lang yan. At ang ulam ko ngayon ay tuyo. Binabad ko muna guys sa tubig. Kasi super alat yan at saka matagal na yan guys. Magwa 1 year na ata yan. At dadagdagan ko ng dalawang egg. Yan ang aking tanghalian ngayon. Guys, di na ako maglalagay ng asin. Kasi maalat yung tuyo. Sarap guys. Nakakatakam. Dala ko pa yan. Tuyo na yan guys. Dala ko pa. Mag-iisang taon na. Grabe guys, ang bango. Kaya yung mga langaw, papunta na naman sa akin. Ayan guys, naprito na ang lahat. Tuyo at saka egg. At magsangag tayo doon sa pinagprituhan ng tuyo. Tingnan nyo guys, ang langaw, grabe. Ikot-ikot sila. Ayan, ganyan lang yan guys, kakunti ang kanin.
Ayan na guys, naluto na. Tatlong klase ang ulam ko guys. Tuyo, egg, at saka nilagang gulay. Nilaga ko lang yung mga natira. At nagsangag din ako. Ayan. Ayan, natakam ako guys.